Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, part 3 na po tayo ngayon mga kapatid sa ating series topic. At yung ating teksto ngayon ay nandito po sa Galatians pa rin sa chapter 5 verse 22. Ang sabi po, "But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness." Yung topic natin, kailangan natin ang joy sa paglilingkod sa Diyos. Apat na tanong po yung ating ginawan ng series. Yung una na natapos natin, bakit kailangan ang joy sa paglilingkod? Part 1 po yan. Number 2, sino ang nakatanggap ng tunay na joy para sa paglilingkod? Part 2 po yan. At number 3, paano magkaroon ng tunay na lasting joy sa paglilingkod sa ating Panginoon? Part 3 po yan. Number 4, ano ang maging resulta kung nakatanggap na tayo ng joy mula sa Holy Spirit? Part 4 po yan. At yan po ang last na pag-uusapan natin. Ngunit ngayon mga kapatid, nasa number 3 pa po tayo. Paano magkaroon ng tunay na lasting joy sa paglilingkod sa ating Panginoon? Mayroon po tayong tatlong katotohanan. Ang una po, dapat may titirang Holy Spirit sa atin. Mangyayari po mga kapatid ang pagtira ng Holy Spirit kung sumampalataya tayo kay Jesus ng buong puso. Mababasa natin yan sa Efeso 1:13 at sa Juan 7:39. Atin po yung na-discuss last sa ating video. Dahil may Holy Spirit na tayo mga kapatid, ang joy sa paglilingkod ay lasting yan. Hindi na mawawala. Lagi tayong may saya sa paglilingkod at pagsunod sa mga utos ng Diyos. Excited tayo, devoted, dedicated sa paglilingkod. Bakit lasting ang joy kapag may Holy Spirit na tayo? Dahil ang Holy Spirit lasting din. Hindi na rin aalis sa mga tunay na ligtas. Ano po ang sabi sa Juan 14:16-17? Ang sabi, dadalangin ako sa Ama upang kayo'y bigyan niya ng isa pang tagapagtanggol na magiging kasama ninyo magpakailanman. Siya ang Espiritu ng katotohanan na hindi matanggap ng sanlibutan, sapagkat siya ay hindi nakikita ni nakikilala ng sanlibutan. Ngunit nakikilala ninyo siya sapagkat siya'y nasa inyo at siya'y mananatili sa inyo. So mga kapatid, ang Holy Spirit kapag tumira na sa buhay ng mga mananampalataya, lasting po yan. Dahil lasting po ang Holy Spirit, ang sabi ng Bible, magpakailanman at mananatili sa inyo.
Ibig sabihin mga kapatid, yan po ay hindi aalis sa atin. So, the fruit of the Spirit is joy. Ibig pong sabihin, lasting din ang joy dahil may Holy Spirit na tayo sa buhay natin. Pag may Holy Spirit, may power ang Christian life natin. Mababasa yan sa Acts chapter 1 verse 8. So paano magkaroon ng tunay na lasting joy sa paglilingkod sa ating Panginoon? Una, dapat may titirang Holy Spirit sa atin. Pangalawa, dapat mamuhay na sa patnubay ng banal na Espiritu. Sinasabi nga po sa Galatia 5:25, kung ang Espiritu ang nagbibigay buhay sa atin, siya na rin ang paghariin natin sa ating buhay. Take note the word, paghariin natin sa ating buhay. So dapat ang Holy Spirit na ang maghari sa ating mga buhay, mga kapatid. Ang Holy Spirit ay nagtuturo yan, umaakay, gumagabay, mang-aaliw, pumapatnubay at nagtuturo, nagbibigay kaalaman. Siya rin ang kontrol ng mga Kristiyano. Dahil siya na ang naninirahan sa buhay natin, huwag natin siyang pighatiin. Dahil siya ang power natin, siya ang lakas natin, siya ang apoy natin upang umalab tayo sa paglilingkod. Ano ang sabi sa unang Tesalonika 5:19? Huwag na ninyong hadlangan ang Espiritu Santo. Dito naman sa Roma 8:9 at 14, ngunit hindi na kayo namumuhay ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Sa katunayan, nananatili na sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Kung wala sa isang tao ang Espiritu ni Kristo, hindi kay Kristo ang taong iyon. Verse 14, ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos. Mahalaga sa atin ang patnubay, mga kapatid. Kaya magpasakop tayo sa pagkilos ng Holy Spirit. Kapag namumuhay tayo sa Kanya, masunurin tayo, namumuhay sa kabanalan, napupuno tayo ng Holy Spirit. Ang taong puspos ng Holy Spirit ay masasaya ang buhay, ang paglilingkod, at hindi ikinakahiya ang salita ng Diyos. Ano ang sabi sa Efeso 5:18? Huwag kayong maglalasing, sapagkat mauuwi iyan sa magulong pamumuhay. Sa halip ay dapat kayong mapuspos ng Espiritu. Sinasabi din mga kapatid sa Gawa 3:52, ang mga alagad naman sa Antioquia ay napuspos ng kagalakan at ng Espiritu Santo.
Kaya mga kapatid, paano magkaroon ng tunay na lasting joy sa paglilingkod sa ating Panginoon? Number 2, dapat mamuhay na sa patnubay ng banal na Espiritu. Pangatlo, dapat lagi tayong naka-align sa salita ng Diyos. Alam niyo mga kapatid, ang salita ng Diyos ay pagkain natin espiritual. Bukod sa may patnubay na tayo, ang Holy Spirit, mayroon pang salita ng Diyos ang instruction natin at ilaw ng ating mga daraanan. Ano ang sabi sa Awit 119:105? Salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay. Sa landas kong daraanan, liwanag na tumatanglaw. Ang isang taong gutom ay mahina ang katawan. Matamlay, walang lakas at hindi masigla. Ganon din kung laging gutom sa salita ng Diyos. Hindi nakikinig, hindi nagbabasa, hindi nag-aaral, hindi makakain o mabusog ang ating Christian life. Kaya ano ang mangyayari? Natural, laging mahina, laging tinatamad, hindi interesado, laging wala sa mood pag nasa gawain. Kaya kung nakaramdam ka ng panghihina at hindi ka masaya, baka gutom ka lang sa espiritual. Baka kailangan mo lang mabusog sa salita ng Diyos. Mahalaga kapatid ang salita ng Diyos. Kaya minsan may iba na simula ng mapakinggan muli yung salita ng Diyos, bumabalik po ang kanilang sigla, ang saya sa paglilingkod. At hindi na nila hinahayaang magutom pa sa salita ng Diyos. Kaya mga kapatid, huwag po nating hayaan na tayo'y magutom sa salita ng Diyos. So paano magkaroon ng tunay na lasting joy sa paglilingkod sa ating Panginoon? Review muna tayo sandali. Ang una, dapat may titirang Holy Spirit sa atin. Pangalawa, dapat mamuhay na sa patnubay ng banal na Espiritu. At pangatlo, dapat lagi tayong naka-align sa salita ng Diyos. Now, ang ating application po ngayon mga kapatid, mayroon ka na bang lasting joy? Naramdaman mo na ba ito? Ilang taon ka na ba sa paglilingkod? Matagal ka na ba? Subalit masaya ka pa ba? Hindi ka pa ba nagsasawa kay Lord? Nananatili ka ba hanggang ngayon? Hindi ka ba natitinag sa mga pagsubok? Kung ang saya mo sa paglilingkod noon hanggang ngayon at sa magpasawalang hanggan ay mananatili, blessed ka, sapagkat nangangahulugan lamang iyan na ang gift ni Lord na joy ay nasa sayo. Kaya magpakasaya tayo mga kapatid sa paglilingkod sa ating Panginoon. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa ating mga susunod na series. Salamat po. God bless everyone.